Taong 2003 to 2005 nang maglaro itong si Japeth Aguilar sa UAAP sa koponan ng Ateneo de Manila University sa dalawang season. Ngunit after nga ng dalawang season na yan ay nagpasya na itong si Japeth Aguilar na magtungo sa Amerika para doon ituloy ang kanyang basketball career. Taong 2007 to 2009 nang maglaro itong si Japeth Aguilar sa US NCAA Division 1 sa koponan ng Western Kentucky University.
At nagtala nga si Japeth Aguilar sa kanyang debut game ng 4 points and 2 rebounds.
At sa hindi inaasahang pangyayari during ng kanilang game practice ay nagtamo itong si Japeth Aguilar ng injury na naging dahilan nga para maging limited ang paglalaro nito sa loob ng court. Isa pa nga ang pagkakaroon ng mga kakumpetensya nito pagdating sa power forward position na di hamak na mas magagaling pa kay Japeth Aguilar. At nang dahil nga dyan ay nag-average lamang itong si Japeth Aguilar ng 1.6 points and 1.3 rebounds sa loob nga lang yan ng less than 7 minutes. Ngunit hindi nga agad sumuko sa kanyang NBA dream itong si Japeth Aguilar at kagaya ni Kai Sotto ay nag-attend din ito ng iba't ibang NBA workouts or tryouts hanggang sa magustuhan nga ito ng koponan ng Golden State Warriors na Santa Cruz Warriors. Taong 2009 NBA G League Draft ay nadraft itong si Japeth Aguilar sa koponan ng Santa Cruz Warriors sa ika-109 pick. Ngunit hindi pa nga nag-uumpisa ang season sa panahong iyon ay nakat na itong si Japeth Aguilar sa lineup na naging dahilan nga para magdesisyon ang kanyang kampo na sa Pilipinas na lamang ituloy ang kanyang basketball career. Sa edad na 24 nga ay pinasok ni Japeth Aguilar ang professional basketball sa PBA at nadraft ito taong 2009 sa Burger King bilang first overall pick. Muli nga na namang na-hype ang libo-libong Pilipino basketball fans nang muli ay isang Pilipino nga na naman ang sumubok ng kanyang basketball career sa Amerika para nga sa inaasam na NBA dream. Taong 2014 to 2015 ay naglaro nga itong si Kobe Paras sa Cathedral High School sa Los Angeles, California. At grabe nga ang naging hype ni Kobe Paras sa mga panahong ito at inakala nga ng maraming Pilipino na si Kobe Paras ng kauna-unahang Pilipino na makakapaglaro dito sa NBA. Dahil kagaya nga ni Kai Sotto, ay si Kobe Paras ay naging maganda nga rin ang stint sa kanyang high school dito sa Cathedral. Nag-average nga si Kobe Paras ng 15 points, 3 rebounds, and 2.3 steals per game. And during game practice nga ay personal siyang pinuntahan ng UCLA head coach na si Steve Alford para nga panoorin ang laro nito and the same time ay bigyan nito ng scholarship dito sa college. Dito nga nag-aral si Kobe sa UCLA and nakaplano na talaga ito na dito maglaro. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay nagkaproblema ito academics, kaya naman ay napilitan itong mag-transfer sa ibang school which is sa Creighton University.
At dito na nga nagkaroon ng pagkakataon na makapaglaro itong si Kobe Paras. Ngunit kagaya ni Japeth Aguilar, ay naging limitado rin ang mga minuto nito dahil nga rin sa kakompetensya niya at loaded sa guards ang Creighton University na di hamak ay mas talentado kumpara dito kay Kobe Paras. Kaya naman sa 15 games na nilaro ni Kobe Paras dito sa Creighton University, ay nag-average lamang siya ng 1.5 points at 1.3 rebounds per game. Naging dahilan nga para magpasya na naman ang kampo nito na lumipat na naman sa ibang kolehiyo. At dito nga yan sa Northridge, California, sa Seasons Matadors, kung saan ay nakausap nga nilang mag-ama personally ang head coach nito at naging magandang araw ang naging pag-uusap nito kaya napapayag nga ang kampo ni Kobe Paras. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay natanggal nga itong head coach ng Seasons Matadors na si Coach Tios na naging dahilan nga para hindi na magtuloy itong kampo ni Kobe Paras na maglaro dito. At taong 2018 nga ay nagpasya na lang itong si Kobe Paras na magbalik na lang sa Pilipinas para maglaro nga dito sa UP Fighting Maroons. At simula nga no na hindi na natin nabalitaan na muli ngang nangarap itong si Kobe Paras na mapunta or makapaglaro sa NBA. Itong susunod ay hindi nga kagaya ng mga nauna nating nabanggit dahil itong si Bobby Ray Parks Jr. ay tinapos muna ang kanyang college career sa Pilipinas sa UAAP sa koponan ng NU Bulldogs bago nga ito magtungo sa Amerika para maglaro sa NBA G League. Si Bobby Ray Parks Jr. nga pala ang kauna-unahang Pilipino na naglaro dito. Naging kasabayan nga din niya dito ang ating kababayan na si Jordan Clarkson. Sa limitadong minuto nga ng paglalaro niya dito sa affiliated team ng Dallas Mavericks sa G League, ay naging maganda nga ang performance nito at naging mataas nga ang kanyang efficiency. Nag-average nga itong si Bobby Ray Parks ng 4.6 points, 1.9 rebounds at almost 1 assist. Ngunit sa ikatlong pagkakataon nga ay bigo na naman tayo na magkaroon nga ng isang Filipino basketball player dito sa NBA. Ngunit after nga ng NBA draft ng taong ito ay naging usap-usapan nga na isa pala itong si Bobby Ray Parks sa pinagpipilian na idadraft ng Dallas Mavericks. Kasama niya nga dito ang 7-footer big man na taga-India. Ngunit mas pinili nga ng Dallas itong big man na taga-India dahil loaded nga naman sila sa guards at mga talented talaga yung mga guards nila ng mga panahong ito. And ngayon, ano nga ba ang pinakamalaking pinagkaiba ng sitwasyon ni Kai Sotto sa naging sitwasyon ng tatlong player na ito? And syempre, yung kauna-unahan or pinakaunang malaking factor dyan is yung height and position. Si Japeth Aguilar ay isang 6'9 power forward. Si Kobe Paras naman ay isang 6'7 small forward. And si Bobby Ray Parks Jr. ay isang guard na 6'4 ang height. And alam naman natin na sa height and position nilang tatlo ay sobrang common yan sa Amerika, lalong lalo na dito sa NBA. Alam din naman natin na talented naman itong tatlo na ito pagdating sa basketball. Ngunit aminado tayo na kulang pa talaga yung skills nila pagdating dito sa NBA. At alam natin na mas maraming mas magagaling sa kanila pagdating dito sa Amerika. At dahil nga common yung positions and height nilang tatlo, ay rarami ang pagpipilian ng mga NBA teams and coaches na kung saan ay mas liliit nga yung tsansa nila na mapunta rito sa NBA.
Na malaking pinagkaiba nga ni Kai Sotto sa kanila dahil si Kai Sotto ay isang center na may height na 7'3" and every year nga nagaganapin ang NBA draft ay ilan lamang or bilang lamang ang sentro na nakakapasok taon-taon. Dahil bibihira nga naman ang isang 7-footer na kayang gumalaw na parang 6'8 or 6'9, lalong-lalo na sa Pilipinas. Lalong-lalo nga ngayon na nagdo-dominate itong mga 7-footers dito sa NBA gaya na lamang ni Chet Holmgren at ni Victor Wembanyama. Kaya naman ay talagang gutom or naghahanap itong ilang NBA teams na pangtatapat dito or mga batang mga 7-footers na ide-develop nila para pantapat dito in the near future. Sa ngayon ay hindi naman lahat ng NBA centers ay kagaya ng dalawa na ito na sobrang skillful na kaya mag-dribble at tumira sa labas dahil may ilang NBA player pa naman na ginagamit lamang sa loob ang lakas ng pangangatawan at basketball IQ. Lalong-lalo nga ngayon ay nakikita na natin ang pagbabago dito sa laro ni Kai Sotto. Si Kai Sotto ay 21 years old pa lamang at napakalayo sa edad nila Japeth Aguilar, Kobe Paras at Bobby Ray Parks na sumubok ito na makapasok sa NBA. Kaya naman napakarami or napakahaba pa ng panahon para mag-improve ito. Pero sa ngayon, ang sa tingin natin na kailangan na lamang i-improve nitong si Kai Sotto ay lakas ng pangangatawan at ang basketball IQ dahil sa tingin natin ay kayang-kaya ng makipagkumpetensya nito sa NBA 3 to 4 years from now. At isang malaking pinagkaiba rin ni Kai Sotto sa kanila ay kahit naging undrafted itong si Kai Sotto, ay tuloy-tuloy pa rin itong nangangarap para nga makamit ang inaasam na NBA.